Um, good morning mga guys, mga mari. At, ang, andito na naman tayo sa Marg's Garden. Ang ako po ay si Nanay Margs, isang plantita. Sa araw na ito, ipapakita ko kung ang mga apat na different kinds ng CONGO. Huwag niyo sanang kalilimutan na mag-like, mag, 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 comment, mag-subscribe para sa susunod na video, para updated kayong palagi sa ating mga sunod na mga video. O ano mga guys, mga mari, umpisa na natin. At ipapakita ko itong apat na different kinds ng CONGO. Ang unang ipapakita ko ay ang white CONGO. Ito ay may kulay na green at saka may na white. May halo siyang white. At maganda ito at makapal ang kanyang mga dahon. Ang susunod na naman, ang susunod na naman ay ang ay ang green CONGO. Ito ay maganda na i-koleksyon natin sa ating garden dahil ito ay maganda rin at at ang dahon niya ay makapal ang kanyang petioles. Pagkatapos ang dahon niya ay parang heart na may kulay green at saka ang guhit niya ay puti at saka makal makapal ang kanyang dahon. Kaya maganda itong ikulik sa ating garden mga guys, mga mare. Ang susunod na naman, ang susunod na naman ay ang pink CONGO. Ang pink CONGO ay may green na dahon at saka ang kulay na niya ay pink. Yung iba ay kulay niya pink at saka ang kanyang petioles ay medyo parang mamula-mula na green. Parang heart ito ang dahon niya na, na oblong at saka makapal ang kanyang mga dahon. Kaya maganda itong ikulik at, at madali itong padamihin at madali, madali siyang lumaki. Ang pang-apat, ang pang-apat na ay ang red CONGO. Hindi ko na ito mabuhat mga guys, mga marita, mabigat ang kanyang paso. Ang kulay niya ay green at saka green at saka red ang kanyang kwan, bagong bagong suloy dahil ito ay red CONGO, mahaba ang kanyang dahon na makapal. At saka ito ay medyo maliit na dahil ang mother plant nito ay ibinigay ko sa aking anak. Ay yung pinakamalaki na ito, ito ang bibis na pinagkatang ko doon sa mother plant. O ma, huwag niyo sanang kalilimutang Magbe-birthday greetings tayo kay kay Glenn, kay Tulits, kay An, kay Ando, asawa ng aking hipag, kay Jonas, sa, sa pamangkin kong si Kim. Happy birthday sa inyong lahat at happy happy birthday. Many more birthdays to come. At shout out kay Mister Plantito at hi, hello to Malos family sa Biñan, Laguna. Ah, maraming salamat po. Sanang kakalimutan mag-like, mag, mag-comment, mag-subscribe para sa susunod po na namang video. Bye-bye! Maraming salamat!